Ngayon eh.
Ah, S M.
Sagot niyo po sa sabi ni anak ni Attorney Abante na you don't have the right daw ta abusuhin or bastusin at sirain ang kanyang ama dahil wala naman daw po kayong natulong sa kanyang distrito.
Opo. Um, hindi po ako ang nauna. Una pong uh, sinira ni Abante ang pangalan ko.
Na nagsasabing papalitan umano si House Speaker Martin Romualdez. Ah, may impormasyon ka na po ba rito and your reaction po?
Um, wala, wala akong information. Wala akong information sa document na pagpapalit kay uh, House Speaker Romualdez. I don't think that is relevant uh, right now dahil the damage has been done. Ang laki na ng pagkakamali at uh, korupsyon na ginawa nila sa budget natin. So palitan man natin si House Speaker Romualdez, hindi na natin mababalik uh, yung pera na nawala dahil sa korupsyon.
Brian, last question.
V P, may preliminary investigation ng, uh, sa N- ng N B I yung sa kaso, kaso na ipinile ng N B I D E.
May, may schedule na, ma'am.
May schedule na pre- preliminary, May nine and sixteen, dadalo ka ba?
Ah, yes, nagkausap na kami ng aking uh, abogado with regard to sa counter affidavit na tinatapos na lang namin. At uh, mag-appear ako dahil kailangan ko mag-oath.
Personal. V P, ah, in order ngayon eh.
V P, ano, sagot niyo po sa sabi ni anak ni Attorney Abante na you don't have the right daw ta abusuhin or bastusin at sirain ang kanyang ama dahil wala naman daw po kayong natulong sa kanyang distrito.
Ah, S M.
Opo. Um, hindi po ako ang nauna. Una pong uh, sinira ni Abante ang pangalan ko ng walang rason. At baka nakakalimutan nila, isa sa mga extension offices ng Office of the Vice President ay nasa siyudad ng Maynila. Nandoon sa isang barangay hall nila. Ang kinikater nun ay ang buong siyudad ng Maynila. Extension office yon ng P A D namin o Public Assistance Desk namin sa Office of the Vice President na nasa siyudad ng Maynila na tinanggalan nila ng budget.
Last question.
V P, may ano, may investigation ngayon, pinaimbestigahan ni B B M itong Prime Water na pagmamayari ng mga Villar.
Last question, Brian.
Sa tingin mo may kinalaman ba ito sa pag-endorse mo kay ano, kay Camille Villar?
Camille.
Um, malamang, dahil lahat naman ng galawan ngayon ng administrasyon ay dahil sa politika. So wala na akong nakita na ginawa ng administrasyon na ito para sa uh, kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan.
Last na lang, rating.
Kundi lahat ay uh, pag-atake lang sa politika at sa mga taong hindi nila kaya takutin at hindi nila kaya bilhin.
V P, tumaas yung ratings mo.
Last question.
Of the research, trust ratings tumaas. Anong masasabi mo?
Um, unang-una, nagtataka ako dahil uh, tumaas ang ratings ko. Uh, kahit araw-araw ang paninira sa akin at sa aming pamilya. At um, nagpapasalamat ako dahil nandyan pa rin ang uh, taong bayan uh, na sumusuporta sa akin, sa aking mga kasamahan at sa aming opisina, ang tanggapan ng pangalawang Pangulo. At um, uh, yun.
Kailan ka babalik sa The Hague?
Um, by uh, during my birthday, hindi ko lang alam kung ano yung exact dates dahil wala pa kaming nagawa na mga pag ano, uh, pagbili ng uh,
This month. This month.
May, May.
Yung schedule, yung schedule mo sa Mindanao, kailan at saan?
uh, this month, yes.
Bukas, saan kayo dito? This week. This week. Kasi sa,
Mag-announce si Jessie.
Ah.
oh, ang tagal niya mag-announce dito.
Jessie.
<laughs>
Kasi hindi din niya alam. Kanina lang niya nalaman sa C R. Uh, nag, pumipila kami sa C R.
Ah.
Kanina lang niya nalaman na merong rally ngayon. So, hindi kasalanan ni James.
Okay, thank you.
Kasalanan ko.
Thank